Oh, coffee free pa yung cake niyo, ah.
Hindi, Mario.
Pakidali mo.
Ay, Mario, ba't pala akala ko
Mabigat itong leche flan.
Tayo, Sister Lauren. Wala pa, Sister B.
Yan. Embutido.
Parang ang dami nito.
Sister Connie pa.
Fish fillet.
Yes.
Ito ay sushi.
Ilan pa tayo?
Ito naman ay maha.
Mm, teka yung rice.
Ito naman ay donut no.
Dito na.
This is sweet and sour shrimps.
Rice.
Dinuguan. Kanin.
Linisin nga natin ito.
Ito yung ano,
Meron pa yung fruits pa.
Ang fruits medyo, ay yung pang, ay yung pang pakwan.
vegetables namin na mayroong tofu, black fungus, and
Yung pakwan tsaka yung melon. Lagay na rin yung pakwan yung.
ano bang tawag doon? Patola.
Tara, pula na.
Ito yung ano, aming spaghetti.
Jera, sige po. Picture mo kami. Sure.
Ito yung
Asan yung ano?
Ayan yung aking ano, yema.
Yeah, Madonna.
Lagay na yung fruits.
leche flan.
Wala tayong paglagay. Oo nga, wala tayong pakwan.
Ito yung adobong
Ilan
Lagay
ba manok.
kayo?
na, lagay na.
Wow, sige. Oh, picture, picture na.
Saan nilalagay? Wala namang pwesto eh.
Sisig.
Oh, picture, picture.
Ah, kaunti ang kanin.
Pansit.
Tapos yan lang ang kanin.
At ito ang
<laughs>
Si Salima, gitna ka namin kasi hindi ka nag-red.
Oh, picture, picture.
Red na to ah.
Oh, paano yun? Di kasya na.
lumpia. Yan.
Saan yung kanin?
Ayun yung mga celebrant.
Di ba nakapula na ako?
Ah, dito, dito, dito.
July.
Pag yan sinabi.
Halika na, Sis Jira, picture mo kami.
Oh, ganito. Picture, picture.
Yan, picture, picture.
Meron pa yung ano pa, yung pak.
One, two, three.
Two, three.
One, two, three. O, patayo.
Dami. Teka, kunin ko yung melon. May melon pa.
One, two.